N A I A, kinumpirma ngang tataas ang terminal fee. Apektado nga rito ang mga kababayan nating mahilig magbiyahe, domestic man or international. At para sa detalye, panoorin natin ang video na to.
Para sa mga mahilig mag-travel, may nakaambang dagdag singil sa terminal fee sa N A I A. Ang resulta niyan, posibleng magmahal ang airfare tickets. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Nagbabalak ka bang mag-travel domestic o international man? Posible nang tumaas ang pasahe ng eroplano dahil may nakaambang pagtaas ng passenger service charge o terminal fee sa Ninoy Aquino International Airport. Mula sa two hundred pesos sa terminal fee sa domestic flights, papalo na yan sa three hundred ninety pesos. four hundred pesos naman ang itinaas niyan para sa mga international flight. Kaya mula five hundred fifty pesos, sisipa yan sa halos isang libong pisong mandatory charge. Ang rate hike, ipapatupad daw sa susunod na taon kapag nakapasok na ang San Miguel Corporation na magiging bagong operator ng N A I A.
And it's about time kasi we need to, uh, we need to implement uh, reforms, we need to modernize the airport, no? Kaya kung gusto natin mas magandang uh, experience, no? Eh, siyempre may gastos eh.
Pero aaprubahan pa raw ng gabinete ang panukala. Taong two thousand nang huling magtaas ang terminal fee dito sa N A I A. Mahigit dalawang dekada na nakakaraan, kaya dito sa N A I A ang may pinakamababang terminal fee kumpara sa ibang airport sa rehiyon. Sakaling ipatupad yan, mas mataas na ang singil ng N A I A kumpara sa Mactan Cebu International Airport at Clark International Airport. Pero ang posibleng rate hike na yan, binabatikos na ng mga pasahero. Giit nila, kung malaki ang patong, malaki rin dapat ang ikagaganda nito.
Kasi in the at the end of the day, we're supposed to be paying for the same services naman talaga. Parang unfair na yung burden ng improvement ng airport nasa passengers.
Hindi mo deserve kasi dapat maganda din yung pagkakalalagyan namin. Mainit talaga. So okay, okay lang yung kahit saan ka umatulog, okay kahit saan ka umupo, kung malamig naman sana.
Tinutulan din ng Consumer Rights Group na Citizen Watch ang nagbabadyang dagdag singil sa N A I A. Giit nila, dagdag pasakit lang yan sa taong bayan na kasalukuyang pinupukol ng mataas na presyo ng mga bilihin. Hindi rin daw dapat ipasa sa mga pasahero ang pag-aayos sa mga pasilidad ng paliparan. Bukod sa terminal fee ng mga pasahero, tataas din daw ang airport charges gaya ng landing, take-off at parking fees bago matapos ang taon. Yan yung babayaran naman ng airlines na nasa N A I A. three hundred percent daw ang itataas niyan. Kaya hindi rin malabong tumaas palalo ang pasahe sa eroplano. Tutol naman dito ang iba't ibang grupo ng airlines. Sa isang sulat sa D O T R na nakuha ng News five, sinabi ng grupo na wala raw inilatag na basehan para sa napakataas na airport fees. Kung may papatupad daw ito, N A I A na raw ang may pinakamahal na landing fee sa rehiyon na halos doble kumpara sa Tokyo Narita sa Japan at Singapore. Giit ng grupo, posibleng magkaroon ng hindi magandang epekto sa turismo sa bansa ang nagtataas ang rate sa paliparan.
Wala pang pahayag ang San Miguel Corporation.
At katulad nga ng sinabi sa balita, lalong-lalo na sa mga international flight, posibleng tumaas ang terminal fee from five hundred fifty to nine hundred fifty pesos. Pero sa ating mga O F W, tayo naman ay nakaka-refund ng terminal fee every time na nagbabiyahe tayo pabalik ng abroad. Ang may issue nga lang dito ay yung mga kababayan natin na hindi nakakakuha madalas ng terminal fee. May mga airline daw kasi na hindi nagbabalik ng terminal fee. At based naman sa naging experience ko kapag bumabalik ako ng abroad, ay nakukuha ko naman ang aking terminal fee. Kung sa tingin nyo ay hindi nyo alam kung paano nyo marirefund yung terminal fee, ay pwede kayo magtanong sa mga staff ng airline para makuha nyo yung terminal fee na dapat nyong ma-refund. At gusto ko lang liwanagin tungkol dito sa terminal fee, magbabayad lang po tayo ng terminal fee kung tayo po ay pupunta sa ibang bansa as tourist. Example po, tayo mga O F W, umuwi tayo ng Pilipinas at babalik tayo ng abroad as O F W, exempted po tayo sa terminal fee at makaka-refund tayo ng terminal fee kung saan ang nakukuha natin before ay five hundred fifty pesos. Kailan po ba tayo magbabayad ng terminal fee? Kung tayo po ay O F W at nagbakasyon tayo sa Pilipinas at nagdesisyon tayo mag-travel sa ibang bansa as tourist, doon pa lang po tayo magbabayad ng terminal fee at hindi natin marerefund yon. Kasi po mag-a-arrive tayo doon sa isang bansang yon as tourist, hindi po as O F W. Base nga po dito sa nakaabang pagtaas ng terminal fee, sinasabi nga po dito na sa twenty twenty-five pa daw po ito maipapatupad. At hinihintay nga lang po ang desisyon ng San Miguel Corporation na kung saan sila po yung bago mamamahala ng NAIA Terminal. Ang comment nga po dito ng ibang netizen nung in-interview sila ay okay lang naman daw mag-increase ng terminal fee basta magiging maayos din ang facility at ang service na ibabalik sa kanila ng NAIA. At sana nga po ay ganun ang mangyari. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang at maraming salamat sa iyong panonood.